Good noon po mga katropa, yan po, panibagong tutorial na naman po tayo pagdating po dito sa mga caliper po, nag-stock up ang piston at kapit na kapit po ang kanyang preno. Yan po, sobrang init po ng kanyang plate. Unang-una po mga katropa, kakalasin nyo po itong lagayan ng kanyang brake pad po para po magrasahan at malinisan po natin ang kanyang rubber. Yan po ang kanyang piston. Yan po mga katropa, bombahin nyo po ang kanyang brake master para po lumabas ang kanyang piston. Yan po, lalagyan nyo po ng langis. Tapos gumamit po kayo ng vice grip para po mailubog uli ang kanyang piston at mawala na po ang kalawang para smooth na smooth na po, para gumalaw na po ang kanyang piston at kanyang brake pad para hindi na po kumakagat lagi ang kanyang preno. Yan po mga katropa. Wala po kayong vice grip, sisikwatin nyo na lang po na. Let's go. Oh, bisa be. Okay.
Na?
Smooth na smooth na. Hindi na nakagat ang preno. Okay. Yan po ang mayari. Shout out, boss. Shout out para makita sa imong asawa. Oh. <laughs>